Magandang araw, mga karelasyon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ano nga ba ang mga kilos, itsura, galawan ng isang babae na agaw pansin sa mga lalaki, lalong-lalo na kapag ito ay nasa pampublikong lugar. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, hindi desperadong magpapansin pero effortless ang dating. Ang babaeng hindi naghahabol ng pansin pero pansin siya ng lahat. Bakit? Kasi hindi siya trying hard. Hindi siya laging nagpapakyut. Hindi siya laging nag-iinarte or nagpapapansin sa mga taong nasa paligid. Pero ang kilos, tingin, ngiti at aura niya may dating. Ito ang tinatawag na effortless charm. Hindi galing sa makeup o dami ng kolorete sa katawan. Ito ay galing sa kanyang inner grace at maturity. Kapag nakita ito ng lalaki, hindi niya alam kung bakit siya napapatingin. Pero alam niya na may something at iyon ang tunay na agaw pansin. Number two, mahinhin pero hindi mahiyain pag gumalaw. Kapag ang isang babae ay gumalaw na may finesse, halatang hindi pabara-bara, mapapansin siya agad. Yung oh, paghawak ng kanyang bag, pag-ayos ng upo, paghawak ng cellphone, may grace sa mga kilos niya. Hindi man siya nagsasalita, pero sa body language pa lang, alam mong may breeding, may disiplina. Hindi magulo, hindi nagmamadali, at hindi rin defensive ang mga kilos niya. Kaya kahit nasa crowded place, nagiging stand out siya. Sa lalaki, ito ay isang senyales ng class at femininity. Number three, marunong magdala. Maliit man o malaki ang bag niya, kapag maayos niya itong hawakan at kung paano niya ito isasabit sa kanyang balikat at hindi parang bitbit lang kung saan-saan, may classy vibe siya. Ang accessories, ang pananamit niya ay uh, halata mong marunong siyang dalhin. Alam niya ang mga nababagay sa kanyang mga damit. Wala ito sa kung yun ay mamahalin or mumurahin.
Ang mahalaga doon ay alam niya na kapag isinuot niya, nagiging confident siya. Lumalabas yung kagandahan niya. At dahil sa kanyang nararamdaman, yun ang nagbibigay ng kakaibang aura. At yun ang napapansin ng maraming kalalakihan. Mahalaga na ang babae ay may sense of taste pagdating sa mga ganitong bagay. Sa lalaki, ang babaeng may ganitong detalye ay maingat at marunong sa buhay. Number four, may eye for color coordination sa mga outfit or pananamit. So, similar ito sa number three. Hindi kailangan ng mahal na damit. Pero kapag ang isang babae ay marunong mag-match ng kulay, agaw pansin siya. Yung tipong naka-nude tones, earth colors, o kahit vibrant tones pero may balance, mapapansin at mapapansin ka ng mga lalaki. Ang isang babaeng hindi lang basta nagbihis, kundi may sense of fashion, harmony, ay agad tumatatak sa mata. Ibig sabihin, marunong siyang mag-present ng sarili niya. Napapaisip ang lalaki, wow, mukhang ang ayos niyang kasama kahit saan. So ladies, dapat alam mong mag-match ng mga color combinations, okay? Kasi kahit napakaganda ng kulay, example na lang, nagsuot ka ng green na tops, tapos green na naman sa baba, nako, baka mapagkamalan ka pa na halaman or puno, di ba? Number five, maaliwalas ang mukha kahit walang makeup. Ito ang sinasabi nilang clean look. Ang babae na kahit hindi naka-makeup pero mukhang sariwa, fresh na fresh. May glow, hindi oily, hindi nagmamantika ang kanyang mukha, hindi pagod ang aura. Para sa lalaki, ang ganitong babae ay may natural beauty at health conscious, kaya attractive at pleasing sa paningin ng mga lalaki. Ang mga lalaki talaga, mas prefer nila ang babae na simple lang. Kapag may choice kami, doon kami sa mas simple at natural ang dating. Of course, hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan, but majority, ganito ang preference ng karamihan. Number six, magandang postura habang naglalakad. Ang posture ay isa sa pinaka-overlooked pero malakas ang dating. Kapag ang isang babae ay naglalakad ng straight ang likod, hindi siya nakayuko, steady at relaxed, ang lakas Elegant woman. Sobrang lakas ng dating. Kahit simpleng papunta lang sa tindahan, kung confident ang kilos at hindi awkward ang dating, sigurado mapapalingon ang mga lalaki, mapapatingin yan. Ibig sabihin kasi niyan ay may self-respect at presence ang babae. Parang hindi niya kailangan ng validation, pero pinapansin siya kahit hindi naman siya nagpapapansin. Ang posture o tindig ng katawan ay sobrang uh, nakakadagdag yan ng appeal sa paningin ng opposite sex. Number seven, marunong tumawa ng disente. Hindi ito yung bungisngis, hagikhik, halakhak, o yung sobrang uh, tumawa ng napakalakas. Agaw pansin ang babaeng marunong tumawa ng hindi O A. Yung totoo, pero may control. Kapag tumawa siya sa usapan ng may class at hindi bastos o tsaka ang tono, sigurado na ang lalaki ay mabibighani sa ganyang charm. Minsan nga, sa tawa pa lang ng babae, alam mo nang may lalaki dyan na gusto nang makipagkilala. Ang ganitong tawa ay may warmth, may confidence at may positive energy ay nakakahalina sa mga lalaki. Agaw pansin ika nga. Number eight, hindi aligaga o balisa. So, kalmado lang ang babae na hindi pabebe, hindi parang laging may hinahabol o parang nawawala ay attractive sa lalaki. Yung tipo ng babae na kayang maghintay, tumayo, umupo, o maglakad na may composure. Kakaiba ang dating. Hindi siya reactive. Hindi siya titingin-tingin sa kanyang salamin kada minu-minuto. Hindi siya parang laging nagpapanik. Yung lagi bang uh, chinecheck ang sarili sa salamin? Sa lalaki, ito ay senyales ng maturity at emotional stability. Agaw pansin siya kasi rare ang babae na kayang panindigan ang kanyang presence sa isang public place ng tahimik pero kaya niyang dalhin ang sarili niya. Ito talaga ay agaw pansin sa mga kalalakihan. Ang pagiging agaw pansin ay hindi lang tungkol sa itsura. Ito ay kombinasyon ng ugali, posture, kilos, at presence ng isang babae. Hindi mo kailangang magbago para mapansin. Minsan, kailangan mo lang i-develop ang best version ng sarili mo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.